Ayan, at luto na po ang binagkat na saging. Grabe. Bango po ng amoy. Nakakagutom. Merienda time muna. Masarap!
Good morning po mga kadilag. At yan, dito po sa amin ay mula kahapon ay grabe ang ulan. Ngayon po ang panahon dito sa amin ngayon. <laughs> Kahapon ay hindi nakalabas ng bahay. Maghapon lang po sa bahay at uwi naman po ah. Nakakatakot lumabas at mahangin. Ko po ay narito, narito sa taas at kagigising ko lang po. Maya-maya pababa na din ako. Ayan. Kahapon po'y mas malakas pa diyan ang ulan. Baba na din po ako. At tumigil na po ang ulan pero mahangin pa din. Hindi ko alam kung may bagyo ngayon at gawa ng wala pong announcement. Pero parang <laughs> bagyo-bagyo po dito sa amin ang lagay ng panahon. Ako po ay nakababa na. Nakapagkape na din po ako. At umuulan pa rin po sa labas. Kapag ka po dito sa amin, pagka ganito pong buwan, hanggang January. Minsan nga po ay umaabot pa ng February ay ganito po ang panahon. Kung tawagin po dito sa amin, bagyo-bagyo. <laughs> Ayan, at yung pong payong ay itinupi muna. At malakas ang hangin, baka masira. Dahil tila na po ang ulan mga kadilag, ay ako po ay lalabas at bibili po ako ng saging sa poblasyon. At kami po ay magbabagkat. Na kay masarap po ngayon ay binagkat. Cravings po namin dito sa bahay nila mama. <laughs> Binagkat na saging. Yan, at nandito na po ako sa bilihan ng saging mga kadilag. Ito po ang aking bibilhin. Ate, ako nga po ipabili na ito ah. Magkano po? Sige. Sige po. Masarap po mga kadilag ay hilaw ang babagkatin. Nakabili na po ako ng saging tsaka po ng Star Margarine at narito na po ako sa bahay.
Ay, grabe lakas ng hangin kanina. Kala ko ako'y lilipad din na. Pagmumotor. At nandito na po ako sa aming kusina at akin na pong babalatan ito pong mga saging. Nakabili na din po ako sa tindahan po namin ng iba pang sangkap mga kadilag. Tulad po na itong Star Margarine, tapos po itong gatas at saka gata. Fresh gata. Fresh gata yung nakalagay kahit di siya fresh. Akin na pong babalatan itong saging. Tapos ko na pong balatan yung mga saging at nahugasan ko na din po yan mga kadilag. Ngayon naman po ay akin nang hihiwain. Tapos ko na pong hiwain yung saging at ngayon po ay inilagay ko na dito sa kawali. Eh, nilagyan ko na din po yan ng asin. Tapos po ilalagyan ko lang ng kalahating basong tubig. Pakukuluin ko po muna yan ng mabilis. Tinakpan ko na po at binuhay ko na din po yung apoy. Ayan at bumuhos na naman po ang malakas na ulan mga kadilag. Grabe. Para pong may bagyo dito sa amin ngayon. Gawa sa hangin at saka po sa ulan. So yan mga kadilag, dahil iga na po yung tubig. Pakuluan ko na po yan. Lalagay ko na po itong iba pang sangkap. Unahin ko na po ay itong gata.
Buhos na po natin. So, sa panahon ngayon ay mahirap makahanap ng fresh na niyog. <laughs> Tsaka mas mura po yung ganito. Kung nakapak kaysa yung bibili ka din ng talagang fresh. Tapos ay doon pa sa anuling. Ayan, meron naman sa tindahan ni Mama, kaya yun na lang po ang aking binili. Tapos, lalagyan ko na din po yan ng Star Margarine. Dito po sa amin sa probinsya ay iba't iba ang style ng pagluluto ng binagkat. Tapos ay pwede din po na kamote ang bagkatin, hindi lang po basta saging. Next po ay lalagyan ko na ng condensed milk. So, hindi, hindi ko na po ito lalagyan ng asukal dahil itong ilalagay kong condensed milk ay isang lata na po. Yun. Sa akin na pong hahaluin mga kadilag. Ayan, at update po mga kadilag. Malapit na po itong maluto. Naiga-iga na din po ng kaunti yung sabaw. Yun. Bango. Tamang-tama at ipagmimerienda na po. Ayan, at luto na po ang binagkat na saging. Grabe. Bango po ng amoy. Nakakagutom. <laughs> Saka na po yung aahunin. Papatayin ko na din po yung apoy. So yan, dahil tapos na po akong magluto ng merienda, ay pwede po si Mama. At uh, merienda time, Mama. <laughs> Nagluto po ako ng binagkat. So si Mama po ay katatapos ding manood ng T V. Tami na pong i-off. Nasaan na yung remote? Ah, pwede.
Merienda time muna. At ito nga palang pang-display ni Mama by Dian, naka-ready na. Yeah, si Mama po ay nag-order ng frame. Ito po yung nilalagay sa wall. Kaya lang ay hindi pa yan maikakabit. Inaantay pa po si Papa at siya nga marunong magkabit. Sa ganito po, sa wall. At yan, nagme-merienda na po si Mother. Kamusta ang lasa?
Masarap.
Masarap. <laughs> Merienda time muna. Ako po ay magme-merienda na din. At bali po itong binagkat. Ayan. Naglagay din po ako sa Tupperware dahil pagtatabi ko si Lubs. At si pa-uwi na daw po. Pero baka yun ay bukas pa makapunta dito sa bahay. At sila'y bago pala na biyahe. Galing sa Palarong Quezon. Merienda time muna.
Sarap yan.
Masarap.
Tama yung alat. Tama yung tamis.
Mm. Nilagyan ko nga din po yan ng asin. Pampawala ng hanglay, honey.
Mm.
Kami po ang magmemerenda lang muna dito sa bahay. At si Indong ay naririto na kaya like katadating po niya galing school ay parang nakatulog sa taas. Tapos ay si Bibi naman po ay nasa school pa. Magmemerenda na din po ako. Napadamak pa.
Sarap eh.
Napadamak yarn. Oh, buti naman tumila na. Nagsawa din ang ulan. Kahapon po eh, tsaka nung isang araw mami na kay maghapon ng ulan.
Ngayon, maghapon din yun. Maghapon lang ang konti.
Mm-mm. Tumingin na nga lang ako kay Bibi na baba. Kukuha ka pa.
Kaya,
Eh, gagamitin ko na itong serving spoon. <laughs> Hindi pala ako nakakuha ng isa. Mas gusto ko ito kaysa sa kamote.
mm, gusto mo yung saging.
Mm. Lalo kapag kain nga, yung manibalang. Yung pong manibalang ay yung malapit mahinog. Kasi medyo hilaw pa. Yung parang matigas pa ng kaunti. <laughs>
Nalaala mo tayo nagbagkat ng Team Marites.
Mm.
Ang dami yan eh.
<laughs> Mm. Yung isang talyasi. Yung galing kay Lolo Edith yung saging na yan.
Hindi, hindi magkakaubos eh.
<laughs> Masarap nga. Wala.
Sarap nga siya.
Hindi ko na pa yung nilagyan ng asukal. Ay, may gatas na.
Pag nilagay mo na ng gatas eh.
Mm.
Pag naman ito nilagay mo na ng asukal eh, pulot na ito.